Good morning, mga kasimpogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng ulam sa pananghalian. Paborito ng karamihan, ari ay ginataan. Kukunin ko ang aming tikin, aking susungkitin lahat ng bituin. Bigay para nanliligaw, lahat ay kayang sabihin. Aroy ah, bituin pa baga ang iyong maabot, hindi mo nga masungkit ang iyong kulangot. Nandini nga pala ako sa aking mga kapitbahay, nanghihingi ng mga tanim nilang gulay. Ari ho'y mga puso ng saging, tampos na kung tawagin, kung sa lalaki pwede nang tuliin, kaya ari atin ang gugulayin. Mabuti pa ang saging, may puso, libreng pang ulam, may susubo sa nguso. Dalawa laang ang aking nakuha, hiningi ko pa din kay Tibilma. Ang sunod ko namang hihingiin ay papaya. Doon kina Ninang May ako pupunta. O diga, napakasarap mamuhay sa probinsya, lalo na kung marunong ka makisama. Kasama ko ho din ang aking asawa, siya ang tagakapit ng kamera. Kinuha ko ho din ay dalawang papaya, kaya ako'y magpapaalam na. Nakakatuwa pa, pagpunta ko sa kanila, mayroon dalawang niyog na pinadala. May itinuturo pa sa bandaroon na kung sakaling magkukulang daw ang aking gata ay pwede kong balikan pa. Pero palagay ko naman ho ari ayos na, kaya salamat sa inyo ng sobra-sobra. Nandini na ako sa bahay, nilagay ko lang sa bilao para balatan at na makapagsimula na maggulay. Sa puso ng saging, ganyan lang ang diskarte ng pagbabalat para hindi masyadong makalat. Arihoy masarap ginisa, kilawin, ginataan, pwede ring itorta. Bakit ganyan ka? Kunting sundot lang sa'yo, umiiyak ka na. Ano ka, dagtang papaya? Babalatan ko lang ho ari ng mabilis dahil pupunta pa ako sa palengke para bumili ng panlahok na dilis. 20 pesos lang ang aking binili. Paglabas ko ng palengke, may tinda palang puso din eh. Kaya ako'y bumili pa ng dalawa, 10 piso ang isa. Para kako hindi mabitin at makapagbigay din sa aking mga kapitbahay na hiningan ko ng gulay. Bibiyakin ko lang sa gitna aring papaya bago hihiwain ng maninipis dahil hindi naman ari pang tinola. Ako lang ho sa inyo may trivia. Alam nyo gang ang papaya ay nakakalabo ng mata. Lalo na ho pag ari nasa tinola, ari ho'y hindi napapansin at laging natitira sa kaserola. Ari namang puso ang aking paliliitin. Pag-aapatin, tatanggalin ko ang matigas bago gayatin. Gamit na gamit ang aking kutsilyo at sangkalan. Ari ho'y regalo pa nung aming kasalan. Shout out nga pala kay Bon Romart Marcaida, asawa ng aking pinsan na taga-Kumba. Pagkatapos ko aring gayatin, ari aking panglalamasin sa asin, parang dila ng baka pagpihikan kumain. Ang puso ng saging ay sobrang madagta, kaya kailangan nyo aring gawin para ang pakla ay mawala. Tingnan nyo ga ang sabaw, parang lubluban ng kalabaw. Ari na may makakain pa kahit aking kinaukaw. Sa aking pagpiga, nauubusan na ako ng lakas. Mukhang masarap ang katas, kulay choco na gatas. Pagkatapos ko aring pigain, yung papaya ay akin ding lalamasin sa asin. Bahagya laang naman, hindi na pakakatagalan, kaya akin ang huhugasan. Bawang at sibuyas, balita ko'y nag-away, kaya sa ginataan ko, sibuyas lang ang aking ilalagay. Masyadong matatas, sa mga nagtatanong, ako ho'y taga Mindoro, mga magulang ko laang ang tubong Batangas. Hindi naman ho ako magaling na makata, mahilig lamang akong bumigkas ng mga salitang magkakatugma. Para sa mga kwento ko, ikay maaaliw at hindi mananawa. Habang nakasalang, magkakayod naman ako ng niyog at manghihiram kay Tita Babes ng kayuran. Ako nga'y medyo nahiya pa at nagpa-picture sa akin ang kanyang manugang. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat Isa kayo sa dahilan kung bakit ang Bugoy Pogi FB page ay patuloy na umaangat. Niyog na baog, biniak ko na para kunin ang sabaw. Masarap inumin, pwede rin pang mumog. Sa ilang buwang pagbablog ko din sa social media, marami akong natutunan, meron ding napatunayan. Pero ang hindi ko malilimutan ay yung katotohanan na hindi lahat ng tao ay kaya mong mapasaya. Kahit pa ang ginagawa mong content ay sobrang ganda. Okay lang yan, walang problema. Hindi tayo pwede magpaapekto sa isa dahil mas marami sa atin na nakasuporta. Sa pagkuha ng gata, garne ang aking ginagawa. Nilalagyan ko ng mainit na tubig para madaling mapiga. Garne ang nakasanayan, lalo na nung una, nung mga panahong hindi pa naiimbento ang mga makina. Aray paluto na, kaya ilalagay ko naman ang papaya na aking pinanipis, kaya hindi na pakakatagalan. Hahaluin ko lang ng kaunti, isusunod ko na ring sinangag kong dilis. Ari ang magbibigay ng tunay na bango at dagdag na sarap sa ating menu. Siling berde at pula, pagkatapos ay pinaliguan ko na ng gata na aking kinayod at hindi nginuya. Dahon ng malunggay ang magbibigay ng dagdag na sustansya. Isusunod ko na ang mga klasikong pampalasa. Kaunting suka para hindi nakakaumay, para hindi tayo mapulaan pag natikman ng kapitbahay. Masarap na naman ang pananghalian dahil sa ginataang pang-ulam. Kakaunti ang gastos, nasa 40 laang. Hindi ko man mabigyan ang buong barangay, mahalagay mabigyan ko yung aking mga kapitbahay na nagbigay ng gulay. Sa probinsya garne ang nakasanayan, pag may nilutong pang-ulam, nagbibigay sa kahanggan. Lalo na nung ako'y bata pa, naalala ko ako lagi ang tagadala. Kinakain ko muna habang daan, bigay bago makarating sa kanila, kalahati na laang ang laman. Isa rin nga pala rin sa nakasanayan, pag may nagbibigay, wag na daw huhugasan ng lagayan. Ano nga ba ang dahilan? Paki-comment naman. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang din na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!